bakit ka hindi umiinom? Ano? Anong bangis? Healthy lifestyle kasi ako eh. Tsaka mm. wala kang mapapala ka kainom eh. Oo. Yeah, yeah, yeah. di ba? Wala kang mapapala na mapapala mo dyan. Sa ulo mo, pagkagising mo, minsan mag-aaway pa dyan sa bar, madadamay ka pa. Tama. Masira pa help mo. Anong mm. masaya dyan? Masaya lang kayo kasi party-party, sayawan. Oh. Pero at the end of the day, ikaw rin ang masisira eh. Mm -hmm. Tama. Nung college kasi ako, puro inom oh. mm ako. -hmm. Puro inom, pariwara. Nag-drop na ako, drop out na ako, bagsak na ako. Oh. Tiyatanong nila, Ermats, sabi, ano, oh, almost pag-aaral mo? mamarami ka bang ano, bagsak? Sabi ko ma wala akong bagsak. Oo, ako wala akong bagsak kasi mm hindi -hmm. naman talaga ako nag-enroll. <laughs> kasi hindi kasi, di talaga ako nag-enroll kasi wala eh, naano ko eh, parang pero alam nila pumapasok ako. Ah, kasi kakainom ko, Dota, yan. wala na pero natuto ako mag-gym. naati uh -oh. na addict ako sa gym. So, kinalimutan ko na yung mga tropa kong nagiiinom. Hanggang ngayon hmm. nag-aaya sila, inuman tayo, banding, ganun. Uh Oo. -oh. Sabi ko hindi eh, may goal ako eh. Hmm. Meron akong pangarap eh. Ilang... Kung sasama ko sa inyo, sama-sama lang tayo. Tama. Kasi kanina, Je, sabi ko kay Haring Bangis, kanina bago tayo pumunta dito, sabi ko, Haring Bangis, na mo gusto mo? Whiskey o wine? Sabi niya, pre, pasensya na. Pero di ako umiinom eh. Teka, il ilang taon ka na ba, Haring Bangis? Hula mo. Wala uh -huh. yeah. mo. Mga 28... Galing. 28? Uh, galing, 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 Only here, uh, you okay. only okay. hear it 30 so, So, I think, buka kasi nga eh, less than 30. oh, parang mid-20, so 28. Ang image mo sa social media, eh, parang, ang, da ang dating sa'yo, astig, maangas, uh -huh. di ba? Kaya harang, harig bangis ka uh -huh. So, pe parang they would think na ay ano to pala to ganyan so uh, pero hindi ka pala ganoon talaga hindi dati oo pero kasi pag na-realize mo yung buhay di ba habang buhay ka na lang bang iinom ng mga tropa mo mm -hmm. di ba anong mapapala mo diyan magkakapera ka ba diyan kasi habang tumatanda ka syempre nagkakapa magkakapamilya ano mo? yung uh, ano yung nag nagpa sa utak mo na Parang uh, na. walang sense to. Parang ganun. Ang pangit ng katawan ko eh. What's, what's with uh, fitness na Papa Adik, pag nakita mo kasi na nagbabago ka, kasi mas maganda kasi maadik ka sa pag gym kaysa sa pag-iinom. Uh -huh. Kasi sa pag-inom wala na de-develop sa iyo, eh. Tumataba ka, uh -huh. pumangit katawan mo, nasisira ang uh -huh. health mo. Uh -huh. Pero pag nag-switch ka sa gym, kasi ako nga may pangarap nga ako, eh, 'di ba? Uh -huh. Gusto ko nga maging artista, eh. Uh -huh. So paano ako magiging artista kung pangit 'yung katawan ko? Tayg uh -huh. nah, gaganda ng katawan noon, Derek Ramsey. 'di ba? Uh -huh. Paano ko magiging artista neto kung para inom lang ako dito, para dota lang ako? Wala akong mapapala dito. Eh, gusto ko sumikat eh, mm -hmm. di ba? so pagpapaganda ko ng katawan, so yun ang naging simula. gusto ko talagang sumikat, bata ako. Mm -hmm. gusto ko maging artista. Yun talaga ang pangarap ko. Pero abang tumatagal, syempre, gusto mo mag -artista. Pero ngayon, nalalaos na kasi yung mga artista. Oo. So, ang sumisikat ngayon ay vlogger. Tama? Mm -hmm. Oo. At saka kasi, pag vlogger ka, ikaw ang director ng sarili mong buhay. kumbaga ah. ikaw yung artista sa sarili mong channel. Eh. Oo, ikaw yung artista, director, Oo. producer, ikaw, ikaw mag-iisip kung paano kasi sikat. Mm -hmm. Wala nang okay. ibang tao. Kasi pag artista, ako, director mo, ito gawin mo para mm, sumikat ka. Oh. Ngayon, hindi. Mas mahirap pa maging vlogger. Social media. Tama. Paano kasi sikat? Ikaw lang gagawa niya. Anong step ang gagawin mo? Ay, boys! OJ, ang dami ng pera. Ah, ito? Oo, oh, boss. Napanalunan ko dito yan sa Golden Empire. Golden Empire? Diamond Game. Ah, tama, madali malalap dyan. Boom, 40. 40, <laughs> <laughs> 200, 40. 200 lang pera ako dito kanina, J. 200 lang, boss? 200 lang. Laki na, ang ah, pera mo? Boom. 40. Yun. Hindi hey, mo na malupit. 40. Boom. J, 450, 450 J. Sinasabi ko, yan. Yan sinasabi big ko big sa'yo. Big yan man. ang sinasabi ko sa'yo. Yan ang sinasabi ko sa'yo. 200 lang yung pera natin. Naglolo sa sobrang laki ng pinanalo natin, J. Uy. Oh, 450. <coughs> 450. 450. 450. 450. 450. 450. 450. 450. 450. lang yung pera natin, 450. 450. 450. 450. lang 450. 450. 450. 450. na pala manalo 450. no? 450. lang 450. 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 mo? 450. 450. 450. 450. 450. 450.